Ito yung order ni Jonathan. Ah, ah.
Ay, itong rice, iti-take out. Hindi ako magra-rice.
Ano nang pangalan nito?
Good for, uh, kuha ka kuya. Ng sabaw.
Ano nang pangalan nito?
Ay, uh, uh, kaya magsabaw. Ay, sir, um, hiram ko man kami ng ano.
Sige.
Ram
Ah, malaki din pala yung karne niya, ano. Mm. Tignan mo kung ano, kung maano siya, malambot o matigas yung karne niya. Di ba? Bulalo ang tawag diyan? O nilaga?
Ah,
Sarap. Mm.
Ramanan kuya.
Mm. Siguro masarap yung sabaw niya, no?
Mm.
Sabaw lang sa akin, nag nagkarne at tatay.
Winas ka kuya, ramanan.